Kakabsat, oh, nagtitinda kami talaga. Hindi sina, hindi ako nag Hello, kakabsat nga naurat. Kumusta kayo manan? Kumusta ti aldaw yo? Adtoy kami, sinamahan ko itong kaibigan ko pupunta doon sa Souk Al-Bahar, sa dati niyang trabaho. At ito nga, napadaan kami dito sa Dubai Mall kasi dyan talaga, dyan kami pumasok, dumaan kami dyan. At ayan, makikita namin ang Burj Khalifa. Napakaganda talaga. Ito yung pinakamataas na building sa buong mundo. Ito ay ito yung ano yung Burj Khalifa. At ayan, tignan nyo kakabsat, ang ganda, diba? Ang daming tao ngayon kasi weekend. So ayan. Alam nyo kakabsat, nung first time ko dito sa Dubai, pinick up ako doon sa sa ano sa airport. <clears throat> Natataw, natatanaw ko na yan, pero syempre na-ignorante ako, hindi ko alam kung anong building na yan. Yan pala yung pinakataas na building. At alam nyo, nahiya akong magtanong sa driver noon na pumick up sa akin. <laughs> Kasi galing na ako sa Lebanon dati, pero nasa probinsya na ako ng Lebanon, kaya hindi ko na ano yung mga matataas na building. So, pumunta ako dito sa Dubai. Ayan, nakita ko ang Burj Khalifa. Yan pala yung pinakamataas na building sa buong mundo. <laughs> Nung nagtagal na ako, may uh, mga two days, nalaman ko na na yan pala yung pinakamataas na building. Pero hindi ko alam. Nahihiya akong magtanong. <laughs> Talagang ganyan talagang buhay, di ba? <laughs> So ayan kakabsat, mag-video-video lang kami saglit. Tapos punta na kami sa loob. Pupunta kami doon sa loob sa trabaho ng kaibigan ko dati. At doon kami magdi-deliver ng aming paninda. O, tignan nyo, hanggang dito sa Dubai nagtitinda pa rin. Mindset ba? <laughs> Kailangan talaga ng extra. Kung hintay ng sahod, wala din. So ayan, nag-video-video kami. So papasok na kami dyan. Halina kayo, ipakita namin sa inyo sa loob. Napakaganda dito, mga mamahalin na restaurant. Karamihan yung mga puti ang andito. At alam nyo guys, dyan sa loob, nagtitinda din sila ng mga alak. So ayan, pasok tayo kakabsat. Uh, pasok kayo sa aming bahay. <laughs>
My door is open. You can come in if you please. My home is your home. You're welcome here with me. I'll ask no questions. I don't care where you've been. I'm just happy to have you here. Know this, my friend. You are valued. You are seen. You are safe here next to me. You are unique, more than enough. You are you, and you matter. You are loved. Oh, you are loved. You are loved. You are loved. I'll leave the light on in case your journey becomes dark and you somehow lose your way, forget where you are. I will be there to remind you where to start. In case you've forgotten, let me tell you what's on my heart. You are valued. You are seen. You are safe here next to me. You are unique. You are more than enough. You are you, and you matter. You are loved. Oh, you are loved. Love, love. You are loved. Love, love, loved. You are loved. You are valued. You are seen. You are safe here right next to me. You are unique. You are more than enough. You are you, and you matter. You are loved. You are valued.
At ayan na nga kakabsat, oh, nagtitinda kami talaga, hindi sina, hindi ako nagbibiro. Ayan, nag-deliver kami. So ayan, paupo-upo muna kami kasi may bibigyan daw kami ng juice. So tignan nyo, dyan siya dati nagtatrabaho. So ayan.
You are loved. Loved.